Meron kayo ano, portable genset?
Meron, ilang horsepower?
Ano, ang kailangan ko lang para sa inverter, three hundred pang welding. Mga three hundred watts.
three hundred amperes pang welding.
Ha?
Meron dyan, ano tawag dito? Delta, ang brand. twelve five.
twelve five? Walang bawas yan. Ilang watts yun?
three thousand.
three thousand watts?
Standard yan sa pang welding. Hindi mo pa nga maisasagad yung ampere ng welding mo dun eh.
Ah.
Makagamit ng ano, one twenty ampere.
Wala akong sample siya para mapicturean ko lang. May three thousand watts na nasa bodega pa.
Picture mo yung welding doon na ano, three thousand. Picture mo. three thousand watts na pala.
three thousand watts.
Kaya dyan na dito.
At pang five hundred watts pwede. Ano, tahimik yun?
Hindi, kung maingay yun, pag mga gano'n.
Ha?
Maingay.
Maingay?
Gasolina yan, medyo maingay. Pero hindi naman ganun kaingay tulad ng diesel.
Oh, maingay ko yung
Gamitin sa welding machine.
Tatanong ako sa iba. Powerhouse. Meron kayo ano, portable genset? Gamit ko sa welding pang inverter. three hundred watts.
Ilang ampere yung welding machine mo?
Hindi ko kasi basta five hundred, three to five hundred watts yun eh.
Ampere? Kailangan mataas.
Ha?
Yung pang welding machine na talaga kailangan.
Hindi, inverter na, na, na welding machine. Wala kayo?
Kakayanin.
Boss, meron kayo ano, genset?
Ng what?
Gamitin ko lang sa ano, inverter, welding machine, three hundred to five hundred watts.
Ito.
Magkano yung ganyan?
eleven five na lang.
eleven five. Medyo tahimik naman yan. Tahimik naman yan.
Maingay pa rin pero di naman gana.
Sige. eleven five, walang bawas yun. eleven five. Medyo tahimik naman yan. Tahimik naman yan.
Maingay pa rin pero di naman gana.
Sige. eleven five, walang bawas yun. Okay lang, picturean ko lang.
Pero hindi ganyan.
Hindi ganyan ito yung itsura niya kasi good good start yan. Pag hindi mo start, thirteen five yan.
Wala ka rin card. Okay. Sige, pag ano. Baka mo sa YouTube yung ano mo. <laughs> Ayan yung channel ko. Gemini Wander. <laughs> Sige, sige.
Bataan, sir.
Ah.
Putol yata yun eh. Gapo sa usap kaya yun.
Okay. Boss, dito kayo? Genset para sa ano? Sa welding machine? Yung inverter, three hundred watts?
Ito, sir, sir, sa kabila. Ginagamit na rin ito ng Marikina Shoes at nag-viral na po ito sa Facebook at YouTube.
Oh, pang inverter, three hundred watts?
Kaya.